To teach us where to get out some fiber. Internet deals that are OG dance icons na nagturo sa atin lumaban-laban o bumawi-bawi, Rochelle Pangilinan, Jopay Paguia, Sunshine Garcia, and Cheche Tolentino. Woo, very beautiful!
Good morning po. Hi.
Good morning!
Good morning.
Good morning.
Morning.
Tara. Si Melai bang bago niyong member?
Siya pong pumalit kay Ate Joyce.
Teacher Joyce pala.
Bagay!
<chuckles> Taray ni Melai.
Kahit saan na narating.
Oo, get, get. <chuckles>
Bagay na bagay din po ba? May tanong po kayo. <laughs>
So mag-hi naman kayo sa ating mga media friends.
Akala ko sasayaw kayo.
Hi po. Good morning.
Ganito na ang mama mo.
Oh, akala ko sasayaw.
Opo.
<chuckles> Ayun.
Sabi ko kami pero yung
Kayo talaga ang mga OG na idols ng mga mamang katulad ko.
Ay,
Diba? Ganito na po ang itsura ng mga mama ngayon.
Ang music nasa Ortigas pa lang daw. So,
<laughs>
na-traffic, umuulan. <laughs>
So, post muna.
pause muna kami kasi bibigyan namin kayo ng isang dance.
Malupit na sayaw.
Isang na pinaghandaan namin. Ilang buwan, ganun.
Hi, Mama Annie.
Ayan, Christmas. Ngayon po ay
So, meron po akong tanong, Miss Melai. Ano ang mukha ng ang mama mo campaign natin ngayon?
Ah, the face.
Anong masasabi mo?
kung noon kinakaya yun talaga. <laughs> Ngayon sobrang proud na proud talaga ako sa mukha ko. <laughs> Dahil thank you sa Converge, lalo na sa Surf2Sawa. Thank you so much sa ating mga boss na nandito dahil pinagkatiwala yung mukha ko. So thank you so much sa inyo and I will be praying na sana maging successful itong kuan namin,
<laughs>
Yes.
collaboration.
Yay!
Amen.
And sa ating mga OG na SexBomb Dancers, Miss Rochelle, how do you feel? Nakasama mo sa campaign na ito yung mga ka-dance group mo na si Miss Jopay, Cheche, and Sunshine.
Nakaka-proud and blessed. Kasi sa dami ng mga mommies ngayon na syempre, lagi nating napapanood, lagi nating nakikita, ay kami ang binigyan ng tsansa na maging mukha ng Converge. Kaya maraming maraming salamat po.
Yes.
Surf to Sawa talaga.
Yay!
At sana hindi kayo magsawa.
Yeah! <laughs> Miss
I-unli natin to.
Oo.
Jopay naman, how do you feel? How do you feel na kasama mo ulit sa isang
Army, walang kontrata. <laughs>
Pero may
Walang kontrata.
project yung mga
Actually, lagi kong pinagpipray na sana makasama ko sila palagi talaga. Kasi sobrang dahil kanya-kanya na kami ng ginagalawan ngayon, mga mommies na kami, yung iba naman may mga kanya-kanyang career, na gusto ko sana magkaroon kami ng yung project na magkakasama kami talaga. So, answered prayer naman siya. Sobrang happy ako and honored.
Yay! At kay Miss Sunshine naman, ang boses ba ng isang mama na Sunshine ang naririnig sa bahay ninyo?
Yes po. Ay, lagi po. <laughs> Lagi akong tumatala. Lalo na kapag ka nagsasayang sila ng kung ano-ano sa bahay.
Yes, talagang rinig na rinig ang boses ng mama mo sa bahay.
Yes!
Miss Cheche, how do you feel? Si Miss Cheche, ngayon lang ulit kita nakita na lumabas sa isang project.
Yeah. <laughs> Yes.
How do you feel?
Nagpapasalamat ako sa Surf2Sawa and Converge dahil sa opportunity na ibinigay nila sa amin, sa blessings, grabe po yung blessings na binibigay nila sa amin. And preferably sa mga sugod barangay namin, nililibot po namin ang Pilipinas para ma-reach out yung mga nangangailangan. Kaya nagpapasalamat po kami dahil kami yung nagiging daan upang i-reach out sila. Thank you!
Yay! Miss Melai, ano pakiramdam mo na bago kang member?
Ito nga, grabe ang kaba ko talaga, ang pressure kasi talagang di ba basta-basta itong mga katabi ko. Sila talaga ang OG talaga. Sila ang mga unang bini.
Unang...
Di ba sila kasi, oo.
Yes!
So,
Correct!
Binibini?
yes. So talagang sobra ang kaba ko at talagang sobra ba akong nahiya dahil nilagay pa ako sa gitna.
Unang binibini.
Gusto ko nga, pwede press na lang muna ako ngayon. <laughs> Kasi talagang hiyang-hiya ako
Saan ka ba mas kinabahan? Sa endorsement, sa pagharap sa tao, sa pagsayaw ng mga...
sa pagsayaw talaga. Kaya hindi to basta-basta. Kaya nga sabi ko, ano bang nakain ng Converge at Surf2Sawa at sinama nila ako. But then again, the privilege is there and the honor is there. So thank you so much for this fifth honor.
Thank you very much. Once again, palakpakan natin ang mga mama mo. Ready na ba? Mama, P-pop Girl Group, ang mama mo!
Ano na ka?
Let's go!
Kunin mo natin. Kaya mo yun? Oo.
Sa chorus na lang.
From before.
Akin sa kayo,
From Binibini
Ayan na.
Nakakainis si Mel.
P-pop girl group ng Surf to Sawa.
Mami,
Ay, kami yun? Pipa?
namiss niyo to?
16 years old.
17 nung huli kaming lumabas.
Yes.
Ay, narinig niyo po nag-reply.
<laughs> Si Cheche ngayon ko lang. Si Cheche ngayon ko lang nakita.
From Binibini to Mama Mo. Ang bagong P-pop girl group ng Surf2Sawa.
Internet na sulit sa budget. Internet na sulit sa budget.
Switch na to Sawa, powered by Converge.
There you have it. Congratulations and a big round of applause.
Grabe naman!
Sa mga mama mo, pwede na po tayong umupo sa ating mga designated seats.
Ay, hindi po, tatayo lang kami.
Nanay po ni Shiloh, binibigyan talaga namin ng limitasyon yung anak namin sa screening time talaga. And bilang nanay naman, na working mom, lalo na kami na laman ng social media, talagang lahat, kahit naman hanggang ngayon po, na nasa online pa rin ang meeting namin paminsan-minsan kung sakaling hindi kami makakarating. So, importante po talaga sa amin na may mabilis na internet connection. Kasi lalo na sa place namin medyo mahina ang aming wifi at internet at alam ng management ko yan. <laughs> So, pero ngayon, malakas na. <laughs> Malakas na. Kasi nag-contract signing na tayo. <laughs> So, ayun po. Alam kong malaki ang maitutulong sa amin at kasama na, part na to ngayon ng buhay natin eh, ang mabilis na internet. Kaya malaki ang tulong nito, lalo na sa mga nanay at kami-kami rin naman ang nag-e-edit ng mga pinopost naming videos eh. So, mas mabilis ang buhay namin. Go!
Kami, kasabi nyo nga, meron na kami mga kids. Importante sa amin dahil minsan online classes sila. So kapag ka mahina ang wifi connection namin, naapektuhan yung pag-aaral din ng mga bata. Pero yun nga, sinasabi namin, magulang na kami, kailangan limitado pa din yung mga screen time nila. May time na papayagan mo sila manood pa rin sa mga TV, manood ng gusto nilang panoorin, pero bibigyan natin ng limitasyon para lang din, oo, with patnubay ng magulang.
With patnubay.
Dahil magulang talaga ang titingin at gagabay doon sa bata. Ayun.
Sa ano, additional lang, Sunshine, yung
Ako po. Kung ano po yung nakita niyong itsura ko, bihis ko, yung po yung gamit ko na pantulog.
Yun na yun.
ay yung talak mo, ayun din yun.
Yun din po, wala pa pong toothbrush yun pag <laughs> shoot namin. Basta naisipan ko lang na, parang naisip ko to, shoot namin yun ng wala pang 15 minutes, ina-edit ko ng wala pang 15 minutes, and then post na kagad.
At mabilis ang internet.
Mabilis ang internet at ang maganda dito, wala na talagang kontrata, di ba? Unlimited na ang gamitan. So alam niyo na po, hanggat ginagamit ko po yung <laughs> Surf2Sawa, yung kontrata po natin, hindi matatapos. <laughs> Unlimited.
Laking tulong talaga niya kasi sa bahay namin, meron kami mga CCTV. So, ginagawa ko kasi, doon ko chinecheck yung mga bata, lalo na kapag may show ako sa labas, as in, kunwari sa probinsya, importante sa akin yung malakas na internet talaga. Kaya nung dumating ang Converge sa akin, sabi namin ni Joshua, yung asawa ko, ay, thank you. Kasi pinaplano pa lang namin na kumuha ng Converge. Tapos ito na nga,
Grabe yung blessing lang talaga na, sir, grabe dumating talaga kayo. Na talagang, wow, ito na, meron na tayong Converge sa bahay. At talagang tuloy-tuloy yung pagtingin namin doon sa mga bata. Even na, like now, hawak ko yung cellphone ko. At kung sa mga bata, ganon. Talagang nakikita ko yung mga anak ko. Tsaka, yung time na nalaglag yung anak ko sa upuan, so talagang nare-recall ko, malinaw, wala siyang putol-putol dun sa recording niya talaga. So, sobrang blessed talaga dun sa internet na yun, sa Converge.
Fiber Cats.
Ah, ano yan?
Pa-on naman ng morning. Morning. Pa-on naman ng mic. Ma'am, pa-on naman ng mic.
Ito po yung microphone, sir.
Hello. So thank you for... Lalakasan ko na. Ayun. Thank you for being with us here today. Sa ating mga media friends, mga ambassadors, at sa ating Converge at Surf2Sawa family. Alam naming hindi madaling bumangon at sumugod sa traffic ngayong Lunes, but we promise to make it worth it for all of you. We have a fun program ahead. Many surprises, may pa-good vibes, at syempre, may pamamoments,
Mama mo.
pamamoments na hindi nyo dapat palampasin.
Mama mo.
Let's enjoy the day together. Thank you!
Palakpakan po natin.
Yung internet na hindi pumapalya, di ba? Yung unlimited, yung abot kayang halaga, at saka walang kontrata. Yaan, kaya meron tayong Surf2Sawa at ngayon nga meron tayong Mama Mo campaign. Na-launch na natin ito noong Sabado, pero ngayon nga meron tayong contract signing at hindi nagtatapos sa contract signing ang ating mga activities. Sobra pang dami ang inihanda ng Barangay S2S para sa ating mga kababayan. Andiyan dyan yung pagdayo natin sa bawat mga barangay. Kaya antabayanan ang Barangay Surf2Sawa sa mga barangay. Andiyan dyan yung mga padance challenge, mga contest, at ilalabas ang ating bagong jingle sa ating official music video. Ang daming pinaghandaan ng Barangay S2S para sa ating mga Filipinos. Kasi syempre sa Converge, leave no one behind.
Thank you very